Hello guys! Ito na naman ang amo ko, oh. Tingnan nyo kinuha niyang bulaklak. Oh. Ayan. Kumuha siya, oh. Karton-karton. Napakarami na naman. Punong-puno na naman ito ngayon. After ko maglinis, after ko ito ipanglagay sa lagyanan, eh, ano ko na naman, para makita nyo kung gaano karami talaga mamaya. Ang dami-dami nito. Hello guys! Ito na mga bulaklak natin. Ready na sila. Malinis na sila. Ayan oh. Naka ano na sila. Nakasipara na, nakasegregate na by color. Kung ano ang ano niya, ang klase niya, kung rose rose lang, hindi siya nagmi-mix. Ayan, maraming kulay tayo. May puti, may pink, may fuchsia pink. Ayan, may double color, may ano, may yellow. Ito pa isa. Ito Alstroemeria. Ito lahat mga chrysanthemum. Dito sa likod ko banda, marami din. Oh. Tingnan nyo. Oh, di ba? Maganda. Oh. Ang dami, oh. Ang dami-dami nila, oh. Tingnan nyo, oh. Oh, di ba? Ang gaganda nila, oh. Ang gaganda ng mga kulay nila. Mayroon din dito sa loob. Mayroon din tayo dito. May pula tayo. Ayan, may Alstroemeria tayo. Ayan, may limonium tayong pink. Ito din, oh, may pink na limonium, may violet. Ito din, may mga dahon tayo, iba-ibang dahon. Ito, oh. Ito may Veronica tayo. Oh, maganda siya. Ito may Anthurium, may Gerbera. Ito may baby rose, may Casablanca or lily. Ayan, may dito din. Ayan, iba-ibang kulay. Dito din, oh. Marami tayong mga bulaklak. Diba? Mga bagong dating to, kanina lang namin ng amo ko to kinuha. Kasi po, may event kami bukas ng gabi. Maggagawa kami ng ano doon sa stage sa Ajman University bukas. <clears throat> Kasi may graduation. Oh. Ito may design ako para sa ano, para sa graduation. Tingnan nyo maigi ang bulaklak. Ito may dahon tayo na eucalyptus. Ayan. Kilatisin nyo ng maayos ang bulaklak. Ayan.
Iba-ibang kulay yan. Ito mga live ito sila. May puno siya, orchids, Phalaenopsis. Ayan, oh. <clears throat> Ayan, ang dami nating bulaklak ngayon. Okay, guys. Hello guys, ito na ang ating bulaklak ngayon. Ready na. Malinis na yan lahat. Napakaraming bulaklak. Ayan. Ang dami kong nilinisan. Ilang oras kong ginawa ang paglilinis. Kasi mabusisi kung nililinis yan isa-isa. Ayan. Napakarami, guys. Ito. Isa-isa natin nililinis yan. Mabusisi na paglilinis ang ginawa. Ayan, napakarami. Marami kaming order para sa hotel bukas at saka sa graduation sa stage. Kaya yan, lahat ng ating bulaklak, napakarami. Iba-ibang klase yan, iba-ibang kulay. May mga dahon din para bukas. May mga special flower tayo, ayan.
كيف مسكتها؟ كيف زخيتهم انه fake؟
Makumot naman siya, magbalik ka naman nila isa nga dako mo.
Pinipilit niya ang gusto niya na wala lang.
Sabi ni Barcelona, Mama, ang fresh na ganyan, off-white lang.
Off-white lang naman talaga yan. Walang puti na puti.
Walang pure na white.
Walang puti na puti yan. Wala.
Hello, Arbab. Good morning.